Merong kamyas dito eh. Tingnan natin kung may bunga. Ayun, no? Ay, konti lang ang bunga niya. Tingnan natin. Hmm. Di, pa, di ko pa kinakagat, nangangasim na ako. Ah! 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 Hmm! Ah! Grabe, asim na. <laughs> Ah, nakangilo ng ngipin. Hello, James ko, Taja Hao. Kumusta na yung mga O F W dyan sa buong mundo? Lumindol dito kahapon. Naapektuhan yung Clark Airport, sarado. Tapos yung meron isang mall sa Porac, bumagsak. Lima yata yung namatay. Uh, dumadami pa kasi nagre-rescue pa sila. Ang mahirap doon, walang kuryente doon. Kaya ingat-ingat din kayo dyan. Lalo na sa Taiwan, mas madalas ang lindol dyan. Tara sa S M Cabiao. Meron na daw doon eh. Kita nyo guys, S M. Save more pala. <laughs> Kasi tinatanong ko yung misis ko kung saan niya binili yung kalan. S M Cabiao daw. Hindi ko may S M na ba sa Cabiao? Save more pala. Mag-grocery lang tayo ng konti. Magkano palitan dyan ngayon guys sa Taiwan? Bakit one point five na lang dito ngayon? Ang laki ng binaba oh. So yan lang ang binili ko guys. Lotion, sabon, alcohol, tinapay, tsaka palaman. Tingnan natin kung magkano.
Grabe, one three fifty na yon. Sinisita ako ng gwardiya eh. Hindi niya alam ako yung bumibili. Ganun na kamahal ang bilihin dito guys. Yung isang libo mo, ilang piraso lang mabibili. Tingnan mo yung nabili ko. Ilang piraso lang, one three fifty na. Ayun tayong ice cream. Naalala ko yung ice cream sa Taiwan, yung sa may train station, sa doon sa may underground. Ibili ko ng taro, isang scoop. twenty-five lang yata o thirty N T. Solve ka na doon. Ang sarap. Puro taro binibili ko. Umilista tayo ng ano, ng bigas. Nakasaligay tayo?
Ala lang, ala yung stock.
Ala.
Bukas apa, order kay Kandurian.
Shoutout nga pala sa mga taga-O M E C dyan, yung dati kong katrabaho na, na napangakuan ko nung dati na nasa Taiwan pa ako na pag sumweldo ako sa sa YouTube, eh ititreat ko sila. So ayan, shoutout kila Angie, Lorna, sino pa ba yun? Si Jerwin, si Jovi. Tsaka nga pala kay paring Kulas. Pare, happy birthday. Malapit na rin ako. Siguro naman pwede na yung ice cream sa inyo, isang galon, di ba? Kung naalala nyo guys, yung una kong uwi dito na pinuntahan ko yung nanay ko, meron siyang sugat sa kamay, nasugat sa fluorescent ng ilaw. Ngayon, ang inaalala ko kasi kinakalkal niya baka ma-infection. Pina-opera niya sa isang doktor. Ewan ko kung doktor nga ba yon. Pinapirma daw siya. Tapos dinrawingan ng nanay ko kung saan daw yung masakit, doon niya ooperahin. Ano ba yun? Dapat x-ray muna bago ooperahin, di ba? So siguro bukas samahan ko siyang magpa-x-ray para matanggal na yung may bubog pa daw eh, may bubog pang natira. Kasi delikado yun, may lason yun eh. Dadalhin ko na siya sa totoong doktor, hindi yung doktor na <laughs> matanda na kasi nanay ko, eighty-two na yata, eighty-three. Pero malakas pa rin, kaya lang tigas ang ulo kasi hindi pa rin tumitigil sa gawaing bahay. Eh hindi na niya kaya, minsan umaakyat-akyat pa kung saan-saan. Mahirap kasi walang kasama sa bahay, yung pamangkin ko lang ang kasama niya. Ba't nga ba ganun? Yung mga matatanda ngayon ang matitigas ang ulo, <laughs> hindi na yung mga bata. <laughs> Hindi mapigilan eh. Bali ang plano ko, siguro tong week na to, baka lumuwas ako ng Maynila. Pasyal ko kayo sa Maynila. Kasi wala tayong trabaho eh. Kakariring ko na tong YouTube na to. <laughs> Puntahan ko lang yung apo ko dito. Bininyagan ng isang araw eh. Ito. Natakot ako. Huwag na akong kagatin. May bagong panganak pala ditong aso.
Ma! Walang tao. Muntik pa ako makagat ng aso. Ito yung bahay ni Mother. Hindi finish. Pag naubusan ako ng pera, sa nanay ko ako nanghihiram ng pera, kaya may utang ako sa kanya. Magkano yung utang ko sa inyo, ma? four hundred? Oh. Ito yung bayad ko. Keep the change.
Hayaan mo na. Hayaan mo na.
Sige. Ito yung kasal nila noon. Ma, anong taon to? Anong taon kayo kinasal? Hindi maalala ni Ma. nineteen fifty-eight sila kinasal. Ayan. Gwapo yung airpot ko eh. Oh. Saka si Ima. Para mga artista, kaya lang. Maagang bumigay si airpot eh. Buti pa nga sila, naranasan nila yung kasal sa simbahan, yung bonggang ganun. Ako hindi eh. Dito kami kay Duque. five hundred daw yung x-ray. Pero pag senior, may uh, discount. Ganyan nakasosyal yung Cubao dito ngayon. May seven eleven, may S M, may Jollibee. Kailangan tubig. Ikain muna natin si nanay sa Jollibee. Ano orderin? Spaghetti daw. <laughs> Order natin ng spaghetti. Nanonood kasi si Ima ng mga video ko. Noong nakaraan, nag-Jollibee kami ng mga bata. Hindi, ba't daw hindi siya kasama? <laughs> Eh, eto, uh, sinama ko na siya dito. Mamaya pala, babalik kami sa ospital para matingnan na yung kamay niya. Na-x-ray na eh. Mamaya alas kwatro balik na. Kaya lagi nating bigyan ng oras ang ating mga magulang. Yung mga ganitong simpleng bagay, masaya na sila. Kasi ako, magulang na rin ako. Nararamdaman ko na rin yung kasi malalaki na yung mga anak ko. Hindi ko sila nakikita, medyo nakakalungkot. Ano ma, masarap?
Masarap.
<laughs> Busog na si Mother. Tara na.
Kaya muna kita.
Bagya, mga five minutes.
Tapusin ko na tong walang kakwenta-kwentang video na to. Maraming maraming salamat ulit sa panonood. Kung bago ka dito sa channel na to, pakipindot mo na yung subscribe button dyan, yung pula dyan sa ilalim, tsaka yung notification bell para updated ka sa mga walang kwentang uploads. <laughs> I'll see you in the next video. Zaijian!